Attention mga senior citizen at four Ps. Hindi nyo na kailangan pumunta sa bangko para malaman nyo lang kung may laman ang inyong cash card. Pwede nyo na ngayong ma-check ang inyong payout online. Ang Landbank ay may dalawang uri ng A T M card. Ito ay ang regular A T M card at ang cash card. Ang regular card ay ito yung may nakatatak na Visa o kaya ay Mastercard na pwede pong gamitin mag-deposit, mag-withdraw, gamitin pambili sa online, po pwede rin yan, at makikita nyo pa ang inyong balance. Ang cash card naman ay prepaid card lang na A T M. So, ibig sabihin, lalagyan lang ng laman ng pera ng bangko at wi-withdrawin mo. Ang lamang pera ng cash card ay kadalasan galing sa senior citizen o osca o kaya ay sa D S W D, sa four Ps o sa local L G U upang matanggap ang kanilang mga social pension. So paano natin malalaman kung may laman na ang ating cash card? Papaliwanag ko na ngayon sa inyo step by step. So mula sa ating cellphone, i-download nyo lang ang Landbank app. Mula sa ating Google search, i-type nyo lang yung Landbank at lalabas na yung kanilang logo. Makikita nyo naman yan. At pagkatapos nyong i-download, i-click nyo lang yung open, yan nasa arrow. At nasa loob na tayo ng Landbank app ngayon. Kung dati na kayo mayroong account, pwede na kayo mag-login gamit ang inyong username at password. Para naman sa cash card, scroll down nyo lang at hanapin nyo yung cash card. Yan, nasa ilalim yan. Yan, pangalawa, okay? So, nakikita nyo yan sa may arrow, cash card inquiry. So, yan yung i-click nyo. Click nyo lang yan. And then, dito makikita nyo na ang inyong inquiry. So, enter nyo lang ang inyong cash card number na makikita nyo sa inyong A T M card, yung kamukha nung nasa arrow na yan, at yung PIN, yung inyong pinaka-password nung binigay sa inyo yung card. And then, meron lang siyang advisory reminder, A T M ang Landbank, kaya meron silang short reminder. So, i-click nyo lang yung okay. And then dito, makikita nyo na ngayon ang inyong current balance. So, kita nyo na agad kung dumating na ang inyong pensyon o ang inyong payout at hindi nyo na kailangan pumunta sa bangko.